What's up mga ka-farmers? Andito tayo sa area. Nagpapatrabaho tayo ng dike. Eh, ito yung inaano na ka-target ko na gawing crab culture. So matagal na ang plano nito na gawin kong crab culture, kaya lang wala tayong knowledge mga ka-farmers sa ngayon. Subukan natin yung knowledge natin, yung seminar natin doon sa ATI nung last week. So itong area na to, yung mga boundaries nito, yung mga boundaries, isasarado natin yan hanggang dun sa kabila para gawin nating crab culture yung area na to hanggang dun sa dulo. Yung mga sapa-sapa, isasarado natin mga ka-farmers, kasi para malaman natin yung area kung saan yung mga pwedeng takpan para yung mga crabs natin na hindi makalabas. So, ito yung mga jologs natin mga trabante, oh. Ano yan? May nakatupad pa, oh. Mga hire natin yung mga ano, mga ito yung mga ano din to sila. Mga master, mga crab ano to sila. Tawag nito, yung tagakuha ng mga native na mga crabs. So sila din yung magsusupply natin balang araw kung sakaling matapos itong project nito. Subukan natin mga ka-farmers yung nakuha nating idea sa BFAR kung paano magpalaki ng crabs. So ito yung sinasabi na additional na ano natin, project income sa tinatawag na yung programa ng Department of Agriculture, Palayamanan Program. So dito tayo pupunta sa crab culture, additional income natin bilang isang magsasaka. May tawag yun, tabliya. Tabliya. Kaway-kaway na ito, kaway-kaway. Kaway-kaway na ay.
Ito yung tao na ano, king ano din to, king huli ng mga alimango. Master to manghuli ng mga ano, ka-farmers ng alimango, yung crabs, itong tao na to. Payat yan pero tigasin yung katawan, no?
Parang kami lang ba ini kulingin.
Hmm?
Matulungit ko ba ang isang tao ba? Doon. Lain mo man kaya di ako eh, lalo pa singilay ko man.
Posporo 20.
20.
Puro gatos ko diyon.
Ginapos di yung ikuan. Ginapos ba?
Pero sa pabat may router.
Mo na si router sa amo 2,000 ka buok.
3,000 ka buok router ko man.
Limango.
Nah, damo ka namang router.
Pila yon? 20 mil.
Kuha na gibay ng size mil tanan. Gibay dan. Ikakuha niya pispan prinda.
Di ba sa 2 mil sa tag 20 di 4 mil.
4. Oo. Ah, 3,000 ka buok router. Kung ang pagani ko na yon, mamang ko mamang pagtambak.
Oh.
Mudunga pa yung 3,000 ka buok.
Testing ko lang anin ba na yung mga 3 mil. Ay, gamay din nga ibang area. Mag
Testing lang bisa sa kalibo na ka buok. O ni dagan.
langanin.